Bala ng baril natin at baril natin.
Grabe no, oh.
Ilagay natin dyan.
Oh. Tignan nyo. Napakainit niya, oh. Oh.
Yung mga lods, no. Kung naalala nyo pa, itong mga bato to, Huwagang bato ang nagpapagaling sa atin, no?
Oh.
Itong bato na to ang nagpapagaling sa atin. So may huwagang bato, ito yung nagpapagaling sa atin. Nilaguan ito sa sagradong balon.
Nilagyan pa ng tubig sa langis.
Ginawa pa ng mga langis din, ginawa pa yung mga
Tubig sa sagradong tubig na galing sa balon, tapos
balon din.
Kining ako ning orasyonan kining bato ug panyo ug kanina pinaagi sa panglaban mo sa mga bandido.
Orasyon sa Diyos Amahan, panlipas sa dautan, Sator, Arepo, Tinit, Opera, Rutas.
Sit Benedict Disit Mihilox Ibanas FC Bridas FC Bridas Hit Mihilox FC Bridas. Thank you.
Brad. Marco, Brad.
Ito para mas mabuti itong dito.
Mga demonyo, pahawa. Tol, JBL, sinusubukan tayo ng mga demonyo sa paligid.
No.
Orasyonan mo yung paligid.
Pinawisan ako dun.
Patuloy mo yung tubig.
Pinawisan ako dun.
Tol, yung paligid, tol.
Nilalamig ako, tol.
Mga demonyo na nasa paligid.
Parang hindi ko talaga kaya mag ano, tol. Pinawisan ako.
Ang orasyon, i-ano mo sa paligid.
Napawisan ako. Tingnan mo.
Kailangan natin matapos ito na hindi tayo na
Kakaiba. Kailangan ko, tol. Ang bato kong balibo.
Grabe ang lakas ng pwersa ng demonyo na nasa paligid natin.
Nga na, lakas ng hangin.
Parang kaya natin yan. Huwag kayong
Dito sa likuran.
Kinukontra tayo.
Oh, may ano, parang may ginaw doon.
Ang batong balibo pa. Sila. Ayan na kami.
So, sama-sama tayo.
Sama-sama tayo.
Sama-sama tayo. Para ano natin yung pwersa natin.
Para maisa yung pwersa natin.
Sige, tayo. Jamad. Ay, Jamad.
Kailangan natin walang ano ha. Ganyan. Lahat ng pwersa natin ibubuhos natin. Lahat ng orasyon natin ibubuhos natin para kailangan mas matindi yung kapangyarihan niya. Let's do this. Yan mga lods, <coughs> pinagsama-sama namin yung mga gamit namin na
Nagsama-sama namin. Ito yung gagamitin namin pang ano sa mga bandido.
Sama namin yung Namin para kayo.
Tingnan nyo mga brad, sis, no?
Lagyan natin ng mga
Mainit siya oh.
Mainit nga oh.
Umasok. Kumukulo, pre ah.
Grabe.
Wala.
Umuusok, di ba?
Ito na yung panglaban ko.
Dito natin makikita na effective talaga yung ating Oh.
Ito yung sa akin. Wala akong ibang panglaban kundi ito lang to.
Yun oh, umusok oh. May mga aso oh.
Grabe, no?
Mga usok.
Ba to? Masyadong mainit to.
So yan mga lods, kailangan namin itong magamit.
Yung gagamitin namin pang atip.
Isang Basta yung
Ito yung gagamitin.
Kagaya niyan.
to.
Ay, subukan mo nga, Brad Marky. Subukan mo nga.
Hindi tatalab sa akin yan kasi mabuti tayong tao.
Ha? Ito,
Tatalab yan sa mga masasamang tao.
ito. Oh, anong gamit ito? Ganituhin. Ganituhin mo lang.
Huwag na, huwag na.
Ha? Alam mo na? Oh, sige, sige.
Pinag-iisa namin yung aming
Isa namin lahat yung mga puwersa namin na sa mga oras.
So, yes, no? Ito na. Ito na yun.
Tayo para
Diyos ko, Diyos ko, mabawasan yung pursa natin yan.
Ready na to para gamitin. Kung sakali mang bukas, makalawa o
Mabawasan ba?
Tol, ano sa tingin?
anong araw, pwede na to.
Ano yun? Ito, Nag-work to sa ginawa ko kay Ahmad at yung ginamit ko sa'yo.
Oo.
Sana tumalab pa rin to sa lahat ng mga
Mas mabuti na yan kasi mas ano na, mas effective na yan kasi pinagsama-sama natin yung ating nalalaman na mga orasyon, di ba?
Hindi natin alam, tol.
Ating alam na orasyon.
Hindi
Baka nilagyan din sila ni Imam ng karagdagang lakas.
Sige lang, kung tuso si Imam, mas tuso tayo.
So, hindi niya alam ni Imam na may ginagawa rin tayo.
Oo.
At hindi natin alam kung may ginawa din si Imam.
<clears throat>
So, ang ating paghahandaan lang ito ng paghahanda natin, di ba? Hindi natin alam kung anong ginagawa ni Imam.
Oo nga, hindi natin alam.
Hindi din alam nga.
Wala naman tayo kay Imam, kaya di natin alam kung anong ginagawa niya.
Oo.
Baka natutulog lang si Imam, nagchill lang siya.
Yun nga.
Tayo, mas mabuti yung nakaready tayo dahil bukas na bukas, <clears throat> panibagong.
Yun, no? Yun nga, inahanda natin yung mga gamit natin, mga lods, kasi gagamitin natin ito bukas.
Babago na naman. Niyo, huwag mong ano yung tubig ha, kasi yan yung buhos natin sa mga baril natin.
Yan yung sagrado yung sana natin.
Tubig na ginamit natin.
Buhos, buhos natin sa baril bukas, oh.
Eh, yung mga bala ng baril natin at yung baril natin,
Grabe, no, oh.
Ilagay natin.
ilagay natin dyan.
Oh.
Iba yung
Tignan nyo. Napakainit niya, oh. Oh.
Ito mga lods, no? Kung naalala nyo pa, itong mga bato to, hiwagang bato ang nagpapagaling sa atin, no?
<coughs>
Itong bato na to ang nagpapagaling sa atin. Isang mahiwagang bato, ito yung nagpapagaling sa atin. Nilaguan ko sa sagradong balon.
Nilagyan pa ng langis,
Tubig sa
Ginawa pa ng mga langis din, ginawa pa yung mga so, ano, balon din, may orasyon.
Tubig. tubig sa sagradong tubig na galing sa balon, tapos mga lana.
May orasyon pa.
Ito, pinakamahalaga to kung na alam niyo po ito mga kaidol, no?
Meron kami mga lana na nilagay dyan.
Comment po kayo kung alam niyo to.
Lagyan din ng mga orasyon na alam natin.
No, madami po yan, no?
Subukan natin yan.
Ano po yan?
Mag-worth it na sana ito at para
Malalaman natin yan bukas na bukas.
Sige lang, sigurado ako. Talagang ano to?
Bago tayo mag-explore bukas ha, alam muna tayo sa mga kanya-kanyang pamilya natin.
Oh.
Oo nga eh.
Para di sila maglalaba, baka di tayo makauwi, di tayo makauwi ng ilang araw.
Uwi muna tayo.
Mabuti na din yung nakapagpaalam tayo agad.
Oo.
Mas mabuti yung wala silang iniisip na iba.
Yung mga dahon nandyan pa rin.
Anong iniisip na iba?
Yung lana.
Baka mamubae lang tayo, di tayo mag-explore ba?
Lana.
Ah, ayun, yun. Yun.
Yung lana nandyan.
Diba?
Mm.
Bababad natin yan hanggang bukas yung mga gamit na yan.
Gamugmagay, bababad natin na.
So ito no, ito yung gagamitin natin panggapos ng mga bandido.
Yes, yan. Ganyan naman talaga ginawa namin noon sa inyo.
Oo. Oo. Oo.
Binabad namin sa tubig tsaka generasyon na namin. Pero siguro mas mabisa ito ngayon.
Oo.
Kasi marami tayo. Yung nalalaman namin na kung konti lang, maliit lang yung nalalaman namin kaysa sa inyo.
Maliit lang yung nalalaman.
Mas matindi yung kay JBL, lalo na kay Berdugo at saka kay Amam. Oh, Amam.
Abad.
Amad.
Amad.
So, sigurado ako mas mabisa ito ngayon.
At kailangan lang natin ng timing. Taktika pa rin ang gagawin natin para hindi tayo mapahamak, ha?
Oh, yes.
Kailangan pa rin natin magdubli ingat.
Oo.
Tripling ingat tayo dito. Sa panahon na lulusob tayo, hindi tayo padalos-dalos.
Huwag padalos-dalos. Oo.
Sige, huwag kayong magpante.
Magmatsyag.
Ha?
Huwag kayong magpante.
Mapagmatsyag.
Okay, magpante.
Mapagmatsyag.
<laughs> Pante.
Mapagmatsyag.
Mapagmantyag ba yun? Di ba yung huwag kayong magpante?
Oh, matanglawin, matanglawin.
Nanonood pala ito ng
Ang lawin, Kuya Kim.
Kuya Kim.
Kaya pala, kamukha mo si Kuya Kim.
Kuya Kim, oo.
Ah, kaya pala.
You know?
Wala naman akong ano, waway na kalo.
Moon of my life, I'll never go.
Ah, kaya pala.
Mapagmatsyag, mapagpanuri.
Sa weather lang.
Mapagmahal, oh.
Mapanganib.
Oo.
Kaya ang buhay natin ay wither, wither lang.
Ah, ganun. Sa weather, weather, weather lang. By Kuya Kim. Ah, ganun pala.
Kung walang knowledge,
Walang talent.
Wala na ba kayong mga inaalala?
walang power.
Wala na bang pumasok sa isip ninyo?
Wala, nalinis na yung isip namin tol.
Ito.
Ano na, okay na.
Tol, baka may umarang sa isip mo.
Isa lang yung
Ah,
Baka gusto mo pang kumaroy.
nasa isip ko ngayon.
Pwede kang may kakataon ka pa ngayon.
wala na.
Kumaroy ka muna bago tayo alis.
Ano?
Kumaroy ka muna. Kumaroy.
Usay kumaroy.
Ano, alam mo na yung lato-lato mo at saka bibingka niya, magkaano kayo?
Ah, oo.
Ito talaga sa Maragin.
Bad words.
Wala yan.
Bad yan, tol.
Kasi may mission tayong inaano. Kaya dapat unahin natin mission.
Unahin natin yung mission natin.
Huwag muna tayo.
Hindi yung puro karoy ka lang.
Huh?
Pag ma-accomplish na natin, yun, pwede na.
Yan, magkakaroy.
Pwede na. Oh.
Sige, bago tayo magtapos, <clears throat> Ezekiel, ikaw muna mauna.
Oo.
Magpaalam ka muna sa mga viewers natin.
Sige.
Marky, dito ka, Marky. Yan. Si Ezekiel, so i-formal natin yung outro natin.
Ah, sige. Walang ano ah.
Yes, mga lods, no? Sana nga mag-work yung ginawa namin, no? Sana nga kay kung ano man yung ginagawa namin ngayon, na yung mga pinagsamang orasyon, halong orasyon para pang lakas, para panglaban kay Imam, no? Hindi natin alam kung anong mga puwersa naman yung mga ginamit ni Imam, no? So ito nga, pinaghandaan natin. Sana mag-work tayo. So orasyon ni Ahmad na dating mga commander din ni Verdugo, ni GBL, dating Satano.
Sa tanong, oh, sige.
So sa lahat pala niyan nanonood, no, kung alam niyo tong mga ano to, yung mga nilagay namin dito, <coughs> yung mga may mga orasyon bang kailangan namin gamitin, yung mga ano yun, mga agimat na pwede pa namin magamit. Pwede mabigay nyo sa amin, so gagamitin namin, no, tanggapin namin yan. So mga lods, no, abang-abangan nyo po yung mga exploration namin, no, <clears throat> sa lahat na nanonood dyan, no. God bless yung lahat. Maraming salamat po, no. So maraming salamat yan po, mga idol.
So, yan mga idol, no? Magandang gabi sa inyo lahat dyan, no? Sa lahat ng mga supporters namin dyan, no? So, panibagong mission na naman namin to, no? Sana mission accomplish kami agad nito. Sana walang mapahamak sa mga kasamahan ko, no? Lalong-lalo na sa, ano, Sa mga pamilya namin, no. Sana walang mangyari sa kanila masama. So ito lang yung masabi ko, mga idol. Tulungan nyo kami, mga idol, no, na mag-successful yung mission namin, mga idol. Tulungan nyo kami magdasal na makauwi pa kami ng ligtas sa aming pamilya, no. At sana sa panibagong yugto ng buhay ni Ahmad, mga idol, no, at sa panibagong mission niya, sana tulungan niyo din siya, no, na baka darating din yung panahon na kagaya na siya namin, maging vlogger siya. So, sana supportahan niyo din si Ahmad, mga idol, no, dahil siya yung tumutulong sa amin ngayon. So yun lang, mga idol. Magandang gabi sa inyo ulit at good luck.
Okay. Ano pang sasabihin ko? So magandang gabi sa inyong lahat, no. Ito 'yun, nakita niyo naman tong aming ginagawang pang-orasyon para ma-successful aming paghuli sa mga bandido. Sana po ma-accomplish namin. At saka ano,
Nabubulol ka na.
Wala na akong sabi. Brad, ito na lang. God bless sa ating lahat. Sana ma-accomplish natin yung mission natin. God bless us all. Salamat.
Berdugo. Ah, si ano pala? Si Opa. Kadyo pala, kadyo.
May bago ha.
Ito.
Ah, nilalamig ka?
Nilalamig ako.
Wala na nga akong masabi eh.
So, yun Yun yung mga idol, no, nakita niyo yung mga ginamit namin dito na nilagay ng mga pinagsama-sama namin mga orasyon.
Sinabi niyo na lahat.
Lahat na yung mga samahan namin. At sana ay magtagumpay kami sa aming panibagong misyon. At sana nandyan pa rin kayo na laging nakasubaybay sa amin at laging nagdarasal sa bawat lakad namin at sa aming pamilya na lagi niyong pinagdarasal na walang mangyaring masama.
Tama.
Kaya lubos kaming nagpapasalamat sa inyo, mga idol, na sana'y magtagumpay kami sa aming bagong team na pagbabago.
Sana, sana. Sana.
At so, yun lang muna, mga idol, no. At maraming maraming salamat sa inyo at magandang gabi. God bless us all.
Yan. Pakinggan natin si Lods Ahmad.
Ahmad mo na.
Aming gabi sa mga lods, no, mga idol. Muna'y gamiton namo sa panglaban sa mga bandido.
So, sarili mong
Sarili kong
Mga tauhan.
Tauhan noon.
To, akin pa to.
Sige lang.
May bato pa.
Bato.
Muna may bato mo na yung gamiton ako sa operasyon namo sa pang para sa kang iman sa mga bandido mo na akong gamiton mo na akong gamiton karon.
Mga
Daghan kayo mga idol, oh. Thank you mga idol.
Lods,
Go. Brad, Dudugo. Ikaw na.
Para sa ating pag-outro, para mas formal yung outro natin bago natin sila lisanin, di ba? Iba kasi, mas maganda kasi kapag formal yung pag-ano natin. Hindi tayo kalat.
So maraming salamat no mga idol. Samahan nyo kami kung paano namin to gagamitin sa mga kalaban natin kapag na-explore na tayo no. Sana ipagdasal nyo kami na sana walang mangyaring masama sa amin. Na sana magtagumpay ang aming misyon. Wala kaming magagawa mga idol kung hindi magdasal lang no para magtagumpay yung mga gagawin natin bukas. So salamat dyan sa mga solid supporters natin no. At walang sawa kayong sumabay sa aming mga video. <clears throat> Patuloy nyo lang yan mga idol at laking tulong yan sa amin. Yung pasasalamat ko sa mga kasamahan ko, yung mga kagrupo ko, kay Tolnio, kay Kadjo, kay JBL, Ezekiel, Marky. Laking pasalamat ko talaga sa inyo.
Emotional na naman tayo dito.
Kayo ang dahilan kung ba't nandito ako.
Tama, tama.
So, yun mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Kaya't samahan nyo kami hanggang sa dulo. Maraming salamat. So yun lang ang masasabi ko mga idol no. Palagi lang kayong sumusuporta sa aming mga YouTube channel. Sana hindi kayo magsawa. Yun, maraming salamat mga idol.
Thank you, thank you, thank you. So bago magtapos ang lahat mga lods, no, uulitin ko lamang po. Kami pong lahat ay nagpapasalamat. So bibigyan kami ng panibagong misyon na sana mag-work at sana maging maayos ang ating panibagong misyon dahil tingnan niyo mga lods, hindi ang sarap sa pakiramdam. Nakita natin yung pagbabago ng mga ilang mga bandido. Lalong-lalo na pa kaya pag yung ibang tao naman, yung mga nalulong sa mga na-hypnotize ni Imon, yun ang ma-rescue natin. Mabigyan natin sila ng pagkakataong mabago. Mabigyan natin sila ng panibagong buhay. Diba ang sarap sa pakiramdam mga lods? Yun ang pakay namin. Yun ang adikain namin. Kaya sana mga lods, magtagumpay tayong lahat. Ito nawa ang magsilbing umpisa ng ating pagbabago sa mga kalaban natin noon. Mga lods, mga kalaban natin noon, babaguhin natin ngayon mga lods, no?
Masakit sa puso, mga lods. Yung mga kalaban natin noon, pinagpapapatay natin, walang problema yun. Pero meron palang dahilan, meron pa palang pag-asa na magbago silang buhay, mga lods, no? Kailangan natin silang baguhin. Katulad na lamang ni Verdugo, katulad na lamang nila Amad. Meron din silang pamilya, hahanapin natin yan. Paano na lang kaya yung mga simple, mga nakakalat na mga bandido, kung saan sila nanggagaling, hindi natin alam. Kung meron pa ba silang mga pamilyang madadatnan, meron pa ba silang mga pamilyang mauuwian? Hindi natin alam yan, mga lods, di ba? Kaya mga lods, samahan niyo kami. Samahan niyo kami dasal, mga lods, no? Pagdasal niyo kami na sana'y magtagumpay tayong lahat. Sana, mga lods, no? Sana. Sana, mga lods. Ibang-iba talaga ang level na ito, mga lods, no? Dahil noon pumapatay tayo, mga lods. Pumapatay tayo. Ngayon, magbabago ang landas ng ating buhay. Ang sarap sa pakiramdam, mga lods. Ang sarap talaga. Nakakatulong ka sa kapwa. Si Verdugo, walang humpay na pasasalamat sa atin, mga lods.
Kagaya ko mga
Salamat talaga sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat.
Sa inyo.
Shout out sa inyong lahat.
Salamat, salamat.
Maraming salamat. God bless us all. God bless us.
Salamat, salamat.